Kaya mga kabakyard, welcome back again to my YouTube channel. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. At shoutout po sa lahat ng mga Bicolano dyan. Lalo-lalo na po sa mga taga Sorsogon City. At sa lahat ng aking mga subscribers po, mga viewers, mga sulit sa backyard dyan. Shoutout po sa inyong lahat. So, sana samahan niyo muli ako sa panibagong episode na gagawin natin ano, na may kinalaman sa mga cocobon materials. So, ah, mga kabakyard, yung basag-basag na timba na wala nang pakinabang sana, i-recycle po natin. Yan. Binubutasan ko mga kabakyard yung puwit para may drainage yung ating halaman, para hindi siya malunod ano. Kailangan natin lagyan ng maraming butas, pinaka drainage para labasan ng tubig. Sabagay, yung cocobon materials natin mga kabakyard, nabubuhay naman siya kahit maraming tubig. Ito nga po mga kabakyard. Oh. Ayan. Napakatagal na nito sa akin mga kabakyard. Dahil nga po sa naging busy tayo sa paglalaot, nakalimutan na natin ito. Napabayaan na pala. Ayan o. Nilagay ko lang siya mga kabakyard sa container. Ah, yung pinutol na container, una walang butas. Nilagyan ko ng tubig, tapos nilagay ko lang siya. Kasi kung sa lupa natin ito ilalagay mga kabakyard, mahihirapan na tayo. Ayan, ang dami na, ayan o. Ang dami niya ng ugat. So, hindi na natin ito tatanggalan ng bunot. Paliliitin na lang natin yung puno. Dahil mahirap nang tanggalan ng bunot yan mga kabakyard. Kaya mga kabakyard, may drainage na. Kompleto ng drainage. Yun.
Kulang yung lupa. Ito mga kabakyard, ipa ito na galing sa akin, aking manukan, kinuha ko. Yung ipa at saka ipot. Halo lang natin sa lupa para medyo mataba. Ah, so ipapailalim natin mga kabakyard itong black soil. Ano, medyo na-process na ito ng mahabang panahon. Kaya matabang klase na siya ng lupa para gumanda yung tubo ng ating halaman. Sobrang laki mga kabakyard. Para pag nilipat-lipat natin siya, hindi siya mabubunot. Dami ng tuyo. Sanga.
Ay, mapurol na, mapurol na.
Ay mga kabakyard, lumalabas na yung bagong tubo. Bago niya sibol, ayan o.
Pag tinanggalan ito na tinanggalan ng coconut ng mas maaga mga kabakyard, palit ng palit ang dahon nito. Ito kasi parang wild na rin siya eh. Dahil sobrang laki ng dahon. Dapat mga maliliit lang. Kaya lumabas na yung bagong sibol niya. Oh. Ito na mga kabakyard. Oh. Biyak-biyakin lang muna natin ang coconut para makabuelo siya. Ayan. Pag nakarecover na itong mga bagong sugat mga kabakyard, unti-unti na natin ito sasagarin. Pasagad ng pasagad. Ayan. Para hindi maputol yung ubod. Tanggalin na rin natin to. Para madukot natin yung coconut ng mas malalim. Mga kabakyard. Oh. Tapos biyak-biyakin na lang natin to. Para makasibol na yung, ah, makabuelo na yung bagong sibol niya. Habang lumalaki yan mga kabakyard, itong binibiyak natin na to, bubuka ng bubuka yan. Ano? Ikaw bunso ko. Gising na ikaw.
Ay mga kabakyard, yung pinutol natin, hinihiwa-hiwa natin. Binibiyak natin na yun, oh. Ayan, oh. Para habang unti-unti lumalaki ito, itong bagong sibol niya mga kabakyard, pabuka siya ng pabuka dahil dyan sa biyak na yan. Tapos pag matatag na ito mga kabakyard, saka natin ito puputulin ng sagad. Yan. Para mas mabilis lumabas yung kanyang puno. Mas madali siya magkakapuno mga kabakyard pag pinuputol yung mga palapa niya, yung mga dahon. Ano, bali tatlong palapa yung pinutol natin mga kabakyard. Ayan. Kung napapansin nyo mga kabakyard, sobrang laki pa talaga ng dahon. Sobrang haba pa. Ano, napakalaki. Kaya ang purpose nito, kaya natin ito nililinis, tinatanggal natin yung mga matatanda ng sanga, ah, dahon pala, yung palapa, para lumiit na lumiit itong mga tangkay niya, yung mga dahon niya, hanggang sa tuluyan na siya maging bansot. Yan. Yung pararamihin na pa, tataasin lang natin yung puno niya. Mas mabilis magkapuno mga kabakyard yung cocobon material pagka yan, tinatanggal yung mga ano, mga palapa na matanda na. Kaya mga kabakyard, i-update namin kayo ano. Makikita nyo ito pagka gumaling na siya, pag nakarecover na siya. Again, paalala lang mga kabakyard, bawal bawal na mabawal mabasa itong ano, mga sugat na ito ng cocobon, kahit napakaliit na sugat, kahit kunting galos. Hindi pwedeng mabasa yan mga kabakyard. Dahil yan ang magsisilbing kanser ng halaman na siyang unti-unting papatay dito sa materials natin. Kaya ito mga kabakyard, after natin linisin, itatabi natin ito sa hindi na uulanan o hindi masasabuyan ng tubig. Ayan, marami na akong na-aksidenteng mga materials mga kabakyard. Kaya nga ano, pabayaan ko na itong mga to eh. Kaya binabalikan ko lang, sayang naman.
Sa mga kabakyard, hanggang sa muli, update na lang namin kayo sa development nito. Bali, pagsabay-sabay na natin kung ilan yung magagawa natin. So hanggang sa muli po mga kabakyard, maraming maraming salamat sa muling pagsama sa amin. Bye bye po.